Hello! So diri padong ilang malin.
Pwede ra siya kuhaon.
Hi ma'am, mag-house tour ta. Ah? <laughs> So daghan kay sila fruits. Nay tambis. Panganling uban ma'am kay di ko kaila. <laughs> Nay langka.
Tambis na ay nangka dito gas.
<laughs> Oh, nay sunoy. Dili na na pwede maihaw kay gahi-gahi gyud na.
Sunoy.
Murag pila gyud ka oras.
Ano yung mga itlog siko? Aw, duha di ay na itlog sa among budak.
Ah, hala na itlog.
Dara ay.
Wala na itlog, pila ka buok.
Duha pa. Karyata man gud na siya eh.
Nagkadako. Dagko lagi.
Man ang brown egg.
Ah, native na.
Oh, kuan. Asloro, ay, ay, asloro, ay, asloro, ano to?
Mm. Kani, asa man budak hamay nang nangan ka to?
Asloro, asloro. Lahi pod to. Namiso, bago pa ng piso, dito na sa likod.
Ah, lahi pod. Mm.
Naglaag, budak.
Ah, may mo dirty kitchen daghan lagi kag kahoy.
Diri na po na, diri sa amo. Mga pinutol aning kani, pulungan ang
Oh, wa kay dirty kitchen.
kani man ta to sa una, abo.
Ah, mo ni ilang mansion.
Wa pa wa kuan. Hugaw pa kayo.
Dako kaayo ay buyag.
Ay naglumlum isa.
Asa ba?
Naglumlum po na siya.
Mo na nay egg diha.
Ito, ban ay babaw, wala niya nasaka.
Ah, putson jud di ay oh. Oh. Daasa sa inyong kuan ay.
Nag-aphids man siya.
Daasa sa inyong nangka oy.
Tamis ba na ni?
Di, good luck sa mahulugan. <laughs>
Aw, ang manok sa ulo. Kung sabihin mo, hindi mo naman akong sawo.
Ing ani, na di ubi nga mokatay sa ako ano.
Kani, ah, ano ba to?
Halaya.
Kani dagang.
Mo ni ilang jungle dire, literal nga jungle. <laughs>
Hmm.
Pero dako pa kaayo ma'am oy. Mo ani diri garden ma'am.
Ay, gi- sige, ara na mag-iban.
Ang daghan kay sila saging.
Oh, yan na po ni ano ni.
Kay dako sa rambutan nila ay.
Kani rambutan sad ni.
Kani kani ubi?
Hmm. Di kana maturok na sa rambutan.
Ah, rambutan di ay katong nilabay kani kani unsa man ni?
Ang daghang mga turok oh.
Kani unsa man na?
Kana man ni ubi.
Ubi.
Kato ning nasa ilawom ang bunga, ang bakdak.
Napuloy sila saging.
Wilson naman ano tig ano. Ting harvest pa na niya po December. Kay mo.